Right. Okay, so today first experience natin to ride papuntang nadadaan ng expressway. Pinainit mo? Pinainit mo?
Hindi. Nag-warm up ako.
Ah.
Paano mo hawakan? Naka-gloves ka. Tanggalin mo yung gloves, tapos hawakan mo matagal.
Hindi pa rin. Eh, bakit? <laughs> Ba't ko gagawin yun? <laughs> Saan tayo pupunta ulit? Kung saan tayo kakain? Sa Clark? Yun, Suko Clark. Yeah. Pahangin tayo. Okay. Okidoki. Okay, pahangin muna. Tayo sa may Petron Bonifacio, si Alex and Roman. Dala ni Alex yung Rebel niya para matesting sa expressway. Pahangin muna tayo. Kami lang ba yung nagkita na lang muna ng meetup pero wala pa talagang destinasyon kung saan pupunta?
Hindi, pwede naman yun kahit saan tayo. Kahit sa kanan, sa kaliwa. Pwede naman. Iikot lang tayo sa loob ng Clark.
Doon sa may ano, no? Sa may mga Clark yung may karera, no? Tsaka Fontana.
Oo, siguro, teka.
Ano pang pangalan? BOM na lang. Lagay ko BOM.
Oh, BOM lang. Tingnan mo lang kung saan tayo papadaan eh. Baka minsan nga sa Angeles pinapadaan eh. Minsan mas malapit sa Angeles. Oo, tama. Angeles yan sigurado. Dau.
So wala nang regroup, wala nang regroup.
Regroup doon sa Dau exit.
O exit na regroup, okay.
Pero pagka naalangan ka pas, magsabi ka lang, titigil tayo.
Kahit walang gas station, titigil tayo?
No.
Hindi, di yung pinakamalapit.
Ah. <laughs>
Tanga na, traffic na.
Traffic na.
Puno na sasakyan. May butas ah.
Piausi.
Si Roman, di niya na pinapansin yung butas niyan. Ay, putang ina, may butas nga, no?
Tangina, hinulog yung motor, oh. Gago.
Shield mo dapat sa butas.
Oh, big bike naman eh.
Go kay Alex. Yap.
Ah, okay. Si Alex Yap. Tinetesting yung Rebel.
Motor niya rebelde.
Rebel. Big bike ni Achi. Lex, hindi ba lilipa rin yung ano mo, sombrero mo?
Nilipad, eh, nakita ko. Eh, sa yun dati, nilipad, di ko nakita.
Ah, bagay.
Ito, kikita ko.
May closure kayo. Grabe, ang ganda pala rito sa expressway. Expressway na ba to?
<laughs> Sa express pa lang, wala pa yung way.
Ah, hindi pa ba? <laughs> Oh.
Dito lang naman tayo sa Cloverleaf.
Ayan na pala eh.
<laughs>
Kanan na. <laughs> Ang daming sasakyan dito sa expressway ah. May tumatawid ba?
Tricycle pa ako sa expressway.
Papasok pa yun sa ano, may RFID yan.
Oo.
<laughs> Susunod lang ako sa'yo, Alex ha.
Ah, sunod ka lang. Dito tayo sa pinaka...
Para makatipid ng RFID.
Pwede rin.
Tututok ako sa'yo.
Oh, isa-isa.
Isa-isa.
Oh, isa-isa, isa-isa. Pagpasok ni...
Ito yung ano, yung sensor malaki oh sa taas.
Saan ba? Ah, okay, okay.
Pag-alam mo dyan, pag-alam mo dyan.
Putang ina, balance insufficient.
Tangina, hindi binasa. Huwag ka sumunod, Paps. Huwag ka sumunod.
Balance insufficient.
Ay, pucha, kulong ka.
Ay, oo. Ano Lex, di ka nasama? Kulong eh.
Babayad siya dyan sa ate.
Balance insufficient daw.
Oh. Oh?
Mag-load na ako mamaya bago lumabas dapat na
Pagbaba, tsaka magpa-detect.
Sa ako, ano?
nakakadahan-dahan.
O, ayan, dahan, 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 dahan lang.
Ah.
Malaki naman yung sensor, makikita yan.
Saan ba?
Yun!
Ayun. Ilan ba? 609.
Okay.
Okay.
609. Ninja, oh. Ninja ba yan?
Oh.
Yun!
Let's go.
Let's go, let's go!
Ano bang maximum speed dito para hindi ko, ano, i-brake? 200?
<laughs>
Sagad niya, 200.
<laughs>
So, gawin mo 201.
Expressway!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Lapitan mo nga, tingnan mo mabuti.
Oh, ito, AK.
Oh, ano?
AK Import,
Chinese, ay, Japanese kasi yung nakasulat eh.
Ah,
90.
ano yung Maxi Scoot yan?
1000 cc.
Oh, mga maxi good to eh. Exciting 400.
Ah,
Puro mga exciting ah. Tapos may Harley ah.
Oo.
May naligaw na Harley.
Mga maxi scoot pala tong mga to.
Oo. Mga Harley mo.
oh, lapad ng gulong oh.
Oo, ano yan, breakout.
Oo, lapad eh.
Breakout.
Hindi, Fat Boy.
Fatboy, oh, lapad oh.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Hindi pala naka ano yung ano ko, helmet. Hindi naka-clip.
Tatabi ba tayo, gasoline? Tatabi ba tayo?
Oh, sige, para ano, i-clip ko lang.
Oh, dito meron shell dito. Shell kilometer.
Sige, sige, sige.
Okay, okay.
Mag-ano na rin ako, mag-load na rin ako.
Feel ko kasi nakakabit na yung pala yung jacket ko yung masikip dito sa leeg.
Ba,
Akala ko sabi ko nakakabit na, may masikip eh.
tangina.
Yung pala yung jacket pala yun.
Pag natanggal yung helmet mo, masasalo ko pa naman eh. Masasave pa yan.
<laughs>
Kung di ko masyadong nagalingan, eh wala na. Bili ka ng bago. Hangin.
Para hindi mainit. Dito tayo sa likod.
Sa likod.
Oo.
O, kala ko papagas ka?
Hindi, papakargan, eh, RFID.
Yeah.
Ah.
Saan ba yung RFID? Like, mag-Gcash ka na lang?
Hindi, mag-ano na ako, maglo-load na ako sa jeep.
Gcash?
Oh, tanga na, traffic.
Tayo sa may kanan, may lilim dito sa kanan eh.
Sana di tayo naunahan.
Sana punong-puno ng kotse ah.
Drive-thru eh, no?
Eh dito, pwede tayo sa may truck na lang dito.
Saan? Ah, yan, yan, yan. Uy, malalim oh.
Ha? Wala ah.
Oh, eh, nakaano ka eh.
Saan yung lubak?
Yabang.
Yabang eh. Kabit ko lang yung helmet. Lumampas sa leeg ko yung clip eh. Hindi pala nakakabit.
Hindi ka naka-ano, puta na.
Hindi nga eh, hindi ko napansin eh. Naalam ko meron kasi masikip to. Yung pala yung jacket pala yun.
Pang aniya.
Maglo-load ka?
Oo.
Oh, uminom eh. Bili mo na ako tubig.
Ano? Oo, sa...
O sige, sige, palit na rin muna akong battery.
O, sa Henlin meron na oh. Tubig lang naman, eh, mineral.
Oo.
Alright.
Okay, boss.
Okay na, let's go.
Go, Paps. Truck sa likod natin, may truck ah.
Oh.
Gas.
SCTEX. Mag-SCTEX ba tayo?
Eh, C-Tex na eh.
Hindi kaya nga papasok tayo? SCTEX?
Oh, papasok kay CTEX pero unang exit lang.
Ah, okay.
Dito na tayo mag-right ha.
Okay, okay.
Kakanan ba?
Oo, kanan tayo, kanan. Clark North.
May ano ah? Ano ba yan?
Trailer, trailer, trailer.
May karton. Trailer, trailer. Huwag mo na habulin.
Ah.
Ipit.
Di na.
Sa totoo lang, nakakatamad din pala itong puro dire-diretso lang, no?
<laughs>
Oo, nakakatamad yan. Dire-diretso.
Clark North. Nandito na ba tayo sa mga may unggoy, yung mga ano? Wala bang unggoy dito?
Subic yun, may unggoy.
May, eh no, meron, no?
Ay, sa harap ni Pops, oh.
<laughs>
<laughs>
Nagmumotor.
Puti yung... <laughs>
Meron, meron.
Ano akala mo, seryoso yung usapan? <laughs>
May nakita ako, oh.
Naka-rebel, no?
Galing, oh.
<laughs> Oh, yun, naka-rebel, no?
<laughs> Papaliwanag ka pa, ah.
RFID, kaliwa, gitna, cash. White.
Kasi pa ba to? 609 kanina eh. Magkano kaya to?
Okay, 1 by 1.
Okay.
Ano yung sensor niya dito? Ang liit lang yung sensor niya dito.
Saan yung sensor niya? Yan na, ikaw yun?
Bilis ah. Ang bilis ah.
Oh, bilis ah.
Ako, diretso na ako.
Oo, diretso ka na.
Hindi pa bumababa eh.
Pagsara, pagsara, pagsara.
Di na sumara?
Oo.
Di na sumara. Ay, tanga lang ba ako?
Oo, di na sumara. Na-sense ka na kagad. Ano yung nakalagay na balance dyan?
Nakalagay 281 eh. Go, 281.
O, sa'yo yun. Tama. Na-read rin yun sa'yo. Sa akin 7 plus eh.
Ang bilis.
Oo, ang bilis. Malayo yung sensor niya.
Oh, layo, oh.
Okay, ma.
Ano gagawin natin?
Okay, go, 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 go.
Na-read ka na rin.
Go, go.
Go na.
Buhangin, buhangin ha, bato-bato ah.
Sagasaan ko pa yan eh.
Naiipon dito sa rotonda eh.
Yung mga ginagawa kasi eh. Kaya ganyan.
Oo.
Dito na ba yung ano? Mag-stop dapat talaga?
Oo.
Hindi, dito.
Hindi rito yon yung masiwa ng stoplight.
Subic yun, Subic, Subic.
Ah, Subic.
Tubig yun.
Dito, pwede, ayaw, so pwede ako mag-go rito.
Oh, mag-go ka.
<laughs>
<laughs> Ay, ang liliit.
Laki oh.
Ang liliit.
<laughs> Laki oh. Ang lambot pala ng shocks mo man, no?
Oo, oh, ayun, oo.
Oh, lambot oh.
Aha, aha.
Ano?
Kaliwa ba?
Hindi, diretso na tayo.
Diretso.
Dito tayo magra-right.
Right na?
Kanan dyan.
Magra-right na. Oo, magra-right doon sa may...
To the right, to the right.
<laughs> Nag-iisip yung tao.
Dito, yeah.
<laughs> Gulo-gulo. To the right, to the...
<laughs> Baliktad eh.
Then left na tayo rito, left. First stop, first go, ah. First stop, first go.
Okay, let's go.
Eh, may pulis doon, ah.
O paano? Stop muna ako.
First stop, first go.
Hindi na.
Oh, stop ka muna. Eh, stop ka lang, putang ina. Sunod na sunod. Habulin tayo nung ano dyan.
Oh.
Iwan na natin si Pops. Dali, dali, dali.
<laughs> Let's go! Bilis, oh, hinabol tayo, oh.
<laughs> Low gear. Paakyat.
Ah.
Ayun, doon tayo.
Wow!
Doon tayo sa taas, taas, taas.
Doon na tayo sa may, yun yung mga bahay-bahay doon.
Ganda rito ah.
Di-hide.
Golf course pala to eh.
Oo nga, golf course. Sun Valley Golf Course.
Pwede ba tayo dumaan dyan? Yung daanan dyan sa golf course? Diyan tayo dadaan? Hindi.
Ah, subukan mo lang kung hindi ka huliin.
Hindi, may kalsada eh. Ayun yung kalsada sa gitna.
<laughs>
Sa Grand Theft Auto, dumadaan ako dyan eh. <laughs> Yan oh.
Di niya kaya ng tersera.
Pero ako nakakinta ako.
Quinta. Baka si Ryan. <laughs> Tangina, soli mo yan. Oh, shit.
Oh.
Oo, sabi na eh.
Kaya?
Ano? Namatay?
Oo.
Huwag mo pilitin kung ayaw.
Ako kaya ko. Oh. Number 5 tong inaano ko eh. Oh.
Ako nga, naka-6 na ngayon eh.
<laughs> 6 ta.
Sikta.
Picture na lang muna tayo bago tayo pumarada. Picture tayo doon sa dulo.
Saan tayo picture? Ah, sige.
Nakapila yung mga motor. Bumabomba ka pa ha. O, dito.
Paano ano? Position?
Ganyan na lang. Ganyan.
Ako, dyan ako.
Ito. O, sumunod ka na dito. Sige.
Sabi mo ah.
Sige pa, sige pa.
Baka hindi na pantay oh.
Sige, kailangan ano yan. Ayan, may mga ano naman kuya, oh, pa-picture tayo.
Pagod ka na, Paps? Okay ka lang ba?
Okay lang. Nakakapagod din pala.
Sanayan lang yan.
Ha?
Sanayan lang. Bilisan na natin picture para may makabalik tayo doon. Oh. May pwesto doon, oh, nakalilim.
O, paano nga tayo picture? Motor muna.
Maganda cellphone.
Oh, ikaw na. Yung blurred yung background na.
Ano yung nakafocus, kaya blurred ang background.
Ayan. Kuya, pwede ba picture kami? Yun.
Ay, dito siguro. Doon kayo sa left, ha?
Hindi, dito Lex, para kita yung ano, hindi po harap na harap. Kasi pag dyan, headlight lang nakikita eh.
Ah, pag ganyan, oh.
Oo.
Sige. Dito, kuya.
Tapos lahat tayo nasa left side.
Oh, nasa left side.
O right side.
Oh, ganyan lang, oh. Yan.
Right side ba?
Oh, left. Yan, yan, left na. Okay na yan.
Ah, okay, okay.
Yan, left. Okay.
Okay, okay.
Okay.
Salamat.
Thank you, kuya, ha.
Thank you, sir, ah.
O, doon na tayo sa lilim.
Saan?
Doon tayo paparado sa may lilim.
Ah, dyan. I-start pa ba? Tutulak na lang.
Gusto mo magtulak, magtulak ka.
Ah.
Kasya tayong tatlo dito sa lilim. Patras yun, ha.
Oo. Dyan ako sa may rubber.
O, dito ka sa rubber, si Siman doon.
Okay, okay.
Bante.
Abante ulit. Oh, abante ulit. Kabig, big. Okay, diretso, diretso.
Sino man may pwesto?
Sige. Oh, meron siya.
Okay. Okay na?
Okay na, sige, sagad mo na yan.
Sagad.
Sige, sige, tama lang yan. Sige. Oh.
Buti talaga kasama natin si Alex.
Yan, diretso, diretso.
May barya ka man?
<laughs> Gag.
Ah, hindi ako tumatanggap barya. Papel lang yan.
<laughs>
<laughs> Okay.
Okay na.
Anong lugar to ulit? Anong lugar to?
Tagaytay.
Sun Valley.
Tagaytay.
Sun Valley.
Sun Valley Golf Course.
Sun Valley, Tagaytay.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Yan, breakfast at Sun Valley. Sama natin itong dalawang to. Alex and Roman. Shit, tirik ang araw. Teka, nadidehydrate na ako. Water break, water break na.
Hindi, balik tayo doon. May tubig, libre tubig.
Parking pa lang, water break na. Init. Oh, ang ganda ng spot natin. Pinainitan, no? Nice. Okay.
Baka ano, ABS, nakatigil ka lang. Lang yan, parang indicator lang siya, pero pag may problema yan.
Ano daw?
Sticker daw, sticker. Bigyan mo, Paps.
Ah, sige.
Oo.
Oo. Sticker, meron dito. Humingi si Kuya, meron dito, meron.
Sir. Salamat, sir, ah. Oh, sir, paano na lang. Thank you, sir, ah.
Ito lang.
Salamat, kuya.
Thank you, sir.
Clear.
Go! Go!
Huwag kang go sobra kasi pag diretso yan, papuntang norte yan, medyo gagawin kanan tayo pa NLEX.
Sige, sige. Hindi, basta susunod lang naman ako sa'yo, eh.
Oh, ito na yan, no? Pa NLEX, oh, pa Manila.
Eh, Baguio, oh. Subic, Bataan, oh. Saan tayo dyan?
Bataan.
Dito tayo, ito nga, dito nga, sa kanan.
Kanan, Manila.
Tayo na, alangan mamugbagyo ka.
<laughs> Eh, gusto ko nga mag-Baguio, eh.
Oh, Baguio, di ba?
Dumiretso ka kami, kumana. <laughs>
Kahit hanggang dun lang sa may Lion's Head, oh. <laughs>
Di mo pa tinapos.
<laughs> Minsan may mga bagay talaga tayong ano eh, pag di pa natin nasusubukan, natatakot tayo. Pero ito, tulad itong pag-ride ko sa expressway, basta't subukan mo lang, try mo lang, then marirealize mo na hindi pala siya ganun kahirap at hindi ka pala dapat matakot. And thank you sa pagsubaybay dito sa video hanggang dulo, no? So, again, ride safe mga paps, huwag kakamo-kamote sa daan. Ciao!